Good day! Ayan! <laughs> Video ako ngayon ng walang ka ayos-ayos sa sarili. Bahala na kayo. <laughs> Andito na naman ako sa bukid, guys. At wala na naman akong magagawa dito kundi ay nagpapahinga sa ilalim ng puno. Ayan, kasi ang init ngayon. Galing ako doon dumalaw sa aking mga pananim. At napakasaklap kasi yung pananim ko ay lahat ay na lumabas sa lupa. Alam niyo ba kung bakit lumabas sa lupa? <laughs> Pasasaway yung mga ray dito, yung mga wild animals nga ray. Usa man ata yan sa ato. Gitunob-tunoban, ayun. Imbes na nanurok na gaho mga gitanom, ayun, wala na, gibungkal sa ray, oy, sa ilang paa, gitunob-tunoban, sayang kaayo, oy. Pero akong gipantakpan, ay nako, ewan ko lang kung paano ko siya maano. Malagyan ng tawag nito, koral, para di makapasok yung ray o yung usa. Ay nako. So ito na muna ipapakita ko sa inyo yung bukid dito. Ayan. Nanahon na yung mga puno dito. Last time na pinost ko is kalbo yung mga puno dito dahil sa winter. Ayun, doon banda may nakikita kayo is may brown pa talaga na puno at wala pang masyadong, hindi pa siya nag-green yung dahon. Hindi ko alam kung ano na yan, patay na yan or hindi. Hindi ko talaga alam. So, ito naman din yung roses namin dito. Ayan, may arko yan. Nilagyan namin ng arko. Tapos labas doon, no, yung castle. Hindi lang makita kasi ang taas na ng mga sagbot dito. Ay, gugupitan pa at hahabasan pa yan. Hindi pa kami natapos. Ang laki kasi ng hahabasan. So, ay, yung tribe house ko is naguba na. Ayan, oh. Yung sagbot dito, guys, is humahabol sa tangkad ko. <laughs> Humahabol talaga sa tangkad, ha, di ba? Ang ganda talaga ng mga roses. Ay, who loves roses? Ayan, yellow. Yellow color, gelb, gelbe Farbe. And sehr schön. Ang ganda. Di ba? Oh, di ba? So, dito tayo. Ito si Otoy-Otoy pa siya. Ay, ang cute-cute. Ay, ang ganda ng flowers talaga. Ay. Love na love ko talaga ang mga roses. Talaga naman. So, yun lang, guys. Yun lang na muna. Thank you for watching and have a nice day. Ingat po tayong lahat, guys. Bye!